Para sa paglago ng kanilang mga pananampalataya.
Okay, almusal time. Lahat ng almusal, binibigay ng Diyos ayon sa Mateo 6:9.
At dalangin din po namin ikaw ang maglaan ng lahat ng kanilang mga pangangailangan, materially, physically, emotionally, lalong higit
Ama namin Diyos, nasa langit ka, in verse 11, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw.
Amen.
ang kanilang mga pangangailangang espiritual.
So, binibigay ng Diyos yan.
Ingatan mo po ang bawat mga kapatid sa kanilang mga paglalakbay.
Amen. Okay. Pansit. <laughs>
Ihatid mo po sila ng ligtas.
Filipino pansit. <laughs> Nabili lang siya sa tabi-tabi.
Maraming salamat po. Glory to God. Hallelujah.
Praise God. Amin ding inilalapit ang 31st United States District Conference.
Tinapay plain sauce, sir. <laughs>
Amen. Praise the Lord.
Gaganapin po ito this coming March 11 to 16.
Chocolate.
Panginoon, maraming salamat dahil nananampalataya kami sa bawat malalaking pagkakatipon ay ibinubuhos mo rin ang iyong malalaking pagpapala.
Chocolate. <laughs> Okay.
Kaya ang aming dalangin, ang aming mga kapatid sa dako po ng United States District, tulungan mo na ihanda ang bawat isa sa kanila spiritually, mentally, emotionally, in all aspects sa kanilang pagdalo sa gawain ito.
Chocolate po yan. Ayan. Sarap. Okay na po tayo. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mo almusal sa amin.
At alam namin na sa kanilang mga pagdalo, O Diyos, sa dakong yaon, ay higit pang kalakasan at hamon sa kanilang mga pananampalataya at paglilingkod sa iyo ang kanilang babaunin.
Sa pagkakataon na ito, salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaya dalangin namin, O Diyos, na gawing matagumpay ang bawat araw ng gawaing ito, ang bawat bahagi ng mga gawaing ito, at patuloy mong katagpuin ang bawat isa sa aming mga kapatid sa dakong yaon. Sa iyo po namin ito ipinagkakatiwala. Glory to God.
Praise the Lord. Glory to God. At sa mga pagkakataon pong ito, ating pong ipapanalangin ang MBSI North America Extension sa kanilang 14th Commencement Exercise.
Praise the Lord.
And hi to Brother Sam Villarreal, tama? And nakasama namin sa Fourth Watch Media.
Yes po.
Congratulations. Isa po siya sa kasamang gagraduate ngayon sa MBSI North America Extension.
Congratulations. Praise the Lord.
Kaya naman, ipanalangin po natin na sila ay ipagtagumpay ng ating Panginoon dahil alam po natin na sa panahon po natin ngayon, hinog na ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Pero salamat dahil ang Diyos nagpapadala ng mga lalaki at babae para gamitin sa kanyang ubasan.
Amen. Praise the Lord.
Glory to God. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na aming Ama, gawin mo pong matagumpay ang MBSI graduation sa North America.
Amen. Yes, Lord. Hallelujah.
Oh, hallelujah. Tulungan mo po sa mga bahagi ng mga speaker, mai-share nila ang mga salita mo na may kapangyarihan.
Maging pagpapala sa mga kapatid at tulungan mo po na pagtibayin mo ang kanilang mga pagtatalaga.
Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord.
Bigyan mo sila ng malawak na pangitain sa mga ministeryo na iyo pong ipinagkatiwala sa kanila.
Siya nga po.
Sa mga preparation na kanilang ginagawa, ikaw po ang magbigay ng pagtatagumpay.
Amen.
Sasawayin mo po ang anumang uri ng kasamaan, ng anumang uri ng gawa ng kaaway.
Hallelujah. Jesus.
Oh, hallelujah! Alam po namin na ikaw ang Diyos na magbibigay sa kanila ng pagtatagumpay. Maraming salamat po. Glory to God. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen.
Praise the Lord. And that's it for today.
Praise the Lord.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin dito po sa Prayer Power. To all our prayer partners and online prayer workers, thank you so much. Maging sa mga nag-send ng kanila pong mga answered prayers, ng inyong mga testimonies, maraming maraming salamat po and we really appreciate your efforts. At maging din thank you so much to our beloved Presbyter Ruben Ventura sa salita po ng Panginoon na inyong ibinahagi po sa amin.
Praise the Lord. Glory to God. Once again, we are your prayer workers this morning, Brother Raymond Tomas.
And I'm Pastor Sheila Alquiza at nawa po ang mayamang pag-iingat ng Panginoon ay sumabawat isa sa atin. Glory to God.
Masarap. <laughs> Siyempre, binigay ng Diyos, masarap ah. Hindi naman po nagbibigay lang hindi masarap ang Panginoon Diyos, ano? Lagi natin tatandaan, pag ang Diyos na nagbigay ng pagkain, sigurado masarap yan. Diyos yan. Yan papayag na hindi ka masasarapan sa pagkain na bigay niya. Ganon po kabait ang Diyos.
Narito ang puso
Light sauce, sir.
Lumalapit sa'yo,
<laughs>
O Panginoon, ako'y tulungan mo. Papuri't pagsamba'y iaalay sa'yo, at itong aking buhay sa'yo lang ibibigay. Batid ng puso kong ito ang walang hanggang pag-ibig mo. Laging hinahangad ng puso makamit ang iyong pangako. Nawa'y lingapin mo bawat panalangin ko. Laging hinahangad ng isip ko'y tumasadang ayon sa'yo.
Maaga na lang tayo umalis.
Gamitin mo maging sa kalooban mo.
Ano oras ba yun? Ha? Ano oras?
Ito ang pagsamo ko.
Alas 9.
Dapat umalis tayo dito mga alas 5 para makapasok tayo sa loob.
Narito ang puso ko,
Kausapin ko
lumalapit sa'yo. O Panginoon, ako'y tulungan mo.
Bibig tayo. Maaga na lang tayo.
Papuri't pagsamba, iaalay sa'yo. At itong aking buhay, sa'yo lang ibibigay. Batid ng puso kong ito ang walang hanggang pag-ibig mo. Laging hinahangad ng puso makamit ang iyong pangako. Nawa'y lingapin mo bawat panalangin ko.
Sarap. Palaman pala peanut butter.
Laging hinahangad ng isip ko'y tumasadang ayon sa'yo.
So, may peanut butter. Asan ba yung peanut butter niya?
Gamitin mo maging sa kalooban mo.
Palaman peanut butter kaya masarap.
Ito ang pagsamo ko.
Tapos, pinay sauce siya.
Dalangin ko'y Makita ka, tumahan sa iyo, O Diyos, kailan pa man. Dalangin ko'y makita ka, tumahan sa iyo, O Diyos, kailan pa man.
Kaya masarap po eh. Yung ano nyo, yung alam ko, lerbanso, ano yan?
Dalangin ko'y makita
Mga buto-buto na maliliit.
Anis.
Anis.
ka, tumahan sa iyo, O Diyos, kailan pa man.
Ano maliliit?
Dalangin ko'y makita ka, tumahan sa iyo, O Diyos, kailan pa man,
Ha? Ito pala, oh. Ito, oh.
Ano dyan?
kailan pa man.
Ako naglagay, kinuha ko dyan, nilagay ko dyan.
Ah, ganun ba?
Laging hinahangad ng puso, makamit ang iyong pangako. Nawa'y lingapin mo bawat panalangin ko. Laging hinahangad ng isip ko, tumansada ngayon sa'yo. Gamitin mo maging sa kalooban mo. Ito ang pagsamo ko, pagsamo ko, pagsamo ko.
Masarap na almusal, bigay ng Panginoon Diyos, ano? Alam mo, pag ang Diyos na nagbigay, sigurado, garantisado, pasado. Diyos yan eh. At sa buong mundo, ang Diyos ang nagbibigay pagkain. Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka, in verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Hindi ka man humihingi ng kakanin mo sa Diyos, binibigyan ka niya araw-araw eh.
Papagalingin ka na, galing ka na.
Salamat po sa inyong panonood ng video ito, ano?
Galing ka ng Diyos, ha?
Nawa, meron kayong natututunan, meron biblical praise.
Ha? Love ka namin. Lalab ka namin, lalab, lalab, lalab.
Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share kayo sa iba.
Lalab, lalab yan eh.
Ano?
Love si ate, lalab namin.
Mag-subscribe nga po pala kayo. Subscribe. God bless us all.
Ate, ate ko, ate ko, ate, ate ko, ate ko.
Bye-bye. Inyong kaibigan kay Jesus in Christ alone. Bye-bye.